What's up mga kaparmers? Good morning! Ah, happy Sunday sa lahat ng kaparmers ko dyan. Kumusta? Ah, ang buhay farmer mga kaparmers. Kahit linggo ay nasa sakahan. For today's video mga kaparmers, yung co-driver ko nag-aabono siya ngayon sa Reaper chili ko mga kaparmers na namumulaklak na. Ayan oh. Excited na ako dito mga kaparmers makakita ng uh, tinataguriang uh, sabi daw nila ay Guinness Book of Record sa pinakamaanghang na chili mga kaparmers sa buong mundo. Ito. Iwan ko kung tama ako mga kaparmers, basta yun ang nabalitaan ko mga kaparmers from Idol Haji Tito Rasto. Ayan oh. May mga bulaklak na. Sana sana mga kaparmers na makapagpadami tayo dito. Sa tingin ko kung maalagaan lang talaga ng tama eh magiging fix naman siya dito sa aming lugar mga kaparmers. At the same time mga kaparmers, habang nag-aabono si co-driver, andun si panganay ko, ayan. Puntahan natin saglit. Kasi may may nahuli tayong na itanim mga kaparmers ng Carolina Reaper. Yan oh, itong mga ano, nahuling punla. Yan, iwan ko kung klaro. Ito. Ah, ano, uh, nilinisan niya at binubungkal yung puno. May ang ginawa ko dito mga kaparmers, dahil nga ay obserbasyon pa to. May in-apply ako ng plastic mulch. Yun. Pero tinanggal ko muna para mabungkalan siya. Mabungkal siya ang lupa. Bago ibabalik ko na naman yun. Pag na pagkatapos na mabungkal mga kaparmers. Ang ginagawa ko mga kaparmers, uh, ihuli ko lang muna siguro ang paglagay ng plastic mulch talaga dahil kailangan talagang mas ano talaga mga kaparmers para sa sa lupa dito mga kaparmers na kailangan talaga mabungkal yung puno or makultivate yung lupa mismo sa puno ng mga tanim mga kaparmers. Yan o, tulad dito. Dahil nga ay ang lupa namin dito mga kaparmers ay kung mati, uh, abutan ng matinding init, sobrang tigas talaga. So kailangan ma ano, ang isang kuan kung wala makuan. Yan o. Bubungkal niya mga farmers. Uh, dahil nga ay ako mga ka-farmers ay adto andun ako sa aking trabaho. Yung hindi nila masyado kaya. Yan mga ka-farmers. Yun, habang nandito sila, Doon naman tayo sa ano, trabaho ko mga kaparmers. Yung alugbating payatot mga kaparmers, oh. Kung abutan ako ng ulan dito mga kaparmers, eh may pang pandong ako na dahon. <laughs> Dahon ng alugbati. Pero ibang variety talaga yung siguro ng alugbati na yan mga kaparmers. Dahil dito, yan oh, yung parang ano lang na alugbati. Hindi naman gaya kalaki ng mga dahon dito. Yan oh. Parehas lang ng lupa yan na nataniman. Siguro eh dahil nga talaga sa variety yan na iba talaga ang variety. Yan oh. Yan, ibang variety na rin yan. Tulad ng sinabi ni Idol, ano ang variety na yan, eh ano ba yun? Indian spinach or Arabic spinach, aba? Ano ba yung sinabi ni Boss Idol Vincent Mondihar? Nakalimutan ko na. Okay, andito tayo sa trabaho natin mga ka-farmers. Habang yung mga anak ko ay doon sa kanilang ginagawa rin. Yan, dito tayo. Sa ngayon mga ka-farmers, thank God talaga na may mga tumutuloy na nabunga mga ka-farmers. Ayan. Nakakatuwa na sila. Oh. Mga ka-farmers. Yan o, lumagpas na mga ka-farmers sa ano, sa poste. Tingnan nga natin. Ba? <laughs> Mataas na mga ka-farmers. Bang dito mga ka-farmers, nakakatuwa na dahil talagang may mga bunga na silang malalaki. Thank God talaga at isang tulong talaga at napakalaking tulong mga ka-farmers nung dumalaw dito ang mga pollinators mga ka-farmers. Talagang nagtutuloy-tuloy ang mga bulaklak. Yung pollinators talaga, yung nakaraang linggo eh, napansin ko talaga yung mga bubuyog na ano, malalaki, pumapasyal at nag ano sa mga bulaklak mga ka-farmers. Pero sa ngayong linggo mga ka-farmers, mula nang umulan na naman ulit, parang hindi ko na, na naman napansin sila.
Sana naman pasyalan tayo ulit mga kaparmers. Palagi kasing may mga bulaklak mga kaparmers eh. Kung mapupuluni pa pulinit yan palagi eh, talagang magiging bunga yan mga kaparmers, di ba? Yan oh, may mga bulaklak naman talaga sila. Ay, sana mga kaparmers ay pasyalan na naman tayo. At sana ay papigyan tayo ng ano mga kaparmers, blessings ni God. Ah, dito mga kaparmers, oh, yun ang natapos kong ano mga kaparmers. Ah, uh, nilinisan or nakuha na kung nakuha ko na yung mga sanga na ano payat or yung mga wala na magagandang talbos. Yan, kinukuha ko. Kaya malinis na tingnan. Ayun, di ba? Malinis na tingnan mga kaparmers kumpara dito na hindi pa. As dito banda, tapos na rin yan. Tapos ko na rin yan. Pero dito, hindi pa. Tingnan nyo. Laking kaibahan mga kaparmers, di ba? O yan. Alright mga kaparmers. Mag mag linis. Thank you for watching. Happy farming mga kaparmers. Laban lang.